Hello everyone, I'm Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, is YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Ang pulong sa bigyan Diyos tingkol sa pinadayag kung pahayag Kapitulo 7:14 na matod pa sa pulong sa bigyan Diyos, "Sumagot ako, hindi ko po alam. Kayo po ang nakakaalam." At sinabi niya sa akin, "Sila ang mga dumadaan sa matinding paghihirap. Lininis nila at pinaputi nila ang kanilang damit sa pamamagitan ng dugo ng tupa o kordero." So ito, mga kapatid, na ito po ay nakita na po ni Apostol Juan doon sa langit. Napakarami po. Napakarami na po mga tao doon na nakita ni Apostol Juan. Hindi mabilang. Hallelujah. Atras natin sa verse 13. Atras natin sa Pahayag chapter 7 verse 13. Nakita ni Apostol Juan, napakaraming tao doon. Hallelujah. "Tinanong ako sa dalawa apat na pinuno, sinong taong iyon nakadamit ng puti at saan sila nanggaling?" So nakita ni Apostol Juan, doon po sa trono ng Diyos, 24 ka upuan, 24 ka lingkuranan, anaa dito ang mga kaliwat ni Abraham. Gikan sa mga kaliwat ni Abraham, sa 12 mga kaliwat ni Abraham ug sa mga apostol. So 24 sila nagalingkod ngadto sa gingharian sa buhi nga Dios. Ug dito sa gingharian, nakita ni Apostol Juan ang mga tao dito, perting daghan na gyud, dili mabilang. Ug mao na nga nangutana ang anghel, asa man sila gikan? Matud pa sa ingon ni Apostol Juan, ikaw pong nakakaalam. Na sinabi sa kanya na sa akin, sila ang mga dumaan sa matinding paghihirap. Now, sa ating panahon ngayon, matindi talaga ang naranasan natin paghihirap. Kasi kahit sa ating pamamahay, sa ating pamilya, kaibigan, kung sabi natin kamag-anak, ay talagang ang ating pagkristyano ay sinusubok. Ibig ba tayo? Sinusubok. Mga problema dumating. May panglalait, may paninira. So hindi maiwasan natin yon. So kaya ang ating pagka-Kristiyano dito sa lupa, kailangan talaga natin na maging matatag. Ibig ba tayo? Maging matatag tayo dahil kapag hindi tayo matatag sa ating pananampalataya, iba ka po, hindi tayo makasama dito. Pero ito mo nakapasok doon ay nakaranas, dumaan sa matinding kahirapan. Yan o, paghihirap. So ang paghihirap, mga kapatid, ang Biblia po nagpapatunay dito po sa Mateo. Hallelujah, Mateo Kapitulo 10, 21, 22, 34, 39. So ito po ang pinakamatindi sa ating pamumuhay ngayon dito sa sanlibutan bilang Kristiyano. Kasi ito po sinasabi po ng Biblia.
10:21-22. Sa panahong iyon, may mga taong ipagkalulo ang kanilang kapatid para patayin. So, sa panahon daw natin Christian, mga Kristiyano, may mga tao daw na ipagkalulo ang kanilang kapatid upang patayin. Di ba? So kapatid, ha? Ano pa kaya sa ibang tao talaga, masama ang pag-iisip, masama ang intensyon sa'yo. So, dumaan talaga tayo sa panahon natin ngayon na magipit, mahirap ating kalagayan. Dahil po, mismo ang sinabi po ng Panginoon Kristo, kapupuutan, no? Kapupuutan kayo. At sinabi dito, sa panahong iyon, may mga taong magkalulo ng kanilang kapatid at para patayin. Ganon din ang mga ama sa kanilang mga anak at ang mga anak sa kanilang mga manugang, magulang. So, di ba? So, itong panahon natin, ito magipit. Kaya kung ating pagkakristiyan, natin maingatan, hindi mo alam, asawa mo, anak mo, kapatid mo, ginagamit yan para lang na hindi makapasok tayo dito. Kasi ang kahirapan, hindi pito ng kahirapan na pagkain, pagkain, pinapakain tayo ng Panginoon. Pero ang kahirap, mahirap na sabihin, unawain, na kahit anak mo, asawa mo, kapatid mo, kamag-anak mo, ginagamit ng pagkataon bilang Kristiyano po tayo. Kaya, kailangan matatag tayo. Amen? Kailangan matatag po tayo. Kasi ang kaaway natin, ito po mga kapatid, sinabi ni Panginoon Kristo sa sulat ni Mateo, sa 22, kapupuhutan kayo ng lahat sa iyong pagsunod sa akin. Ngunit, ang manatiling tapat hanggang wakas, siya lang ang maliligtas. So, kapuputan ng lahat. So, ikaw mag-isa, kay Kristiyano ngayon. Hindi po lahat na ating kamag-anak, kaibigan, o sabihin natin kapatid, anak, hindi po lahat po pareha po ang pag-iisip. Kanya-kanya po tayong pag-iisip. Itingnan natin ating kamay, hindi magkapareha kataas, no? So, hindi pareha talaga kahit sa isang katawan natin. Isang kamay lang po ito, pero hindi pareha tingnan. So, sa ating pamilya, sa ating kamag-anak, hindi maiwasan talaga na gagamitin ng pagkataon para pahirapan tayo. Kasi ito po, patayin ng anak ang kanyang ama. Patayin ng ama ang kanyang anak. So, grabe. No? Hindi maiwasan talaga na magalit ka sa iyong ama, magalit ka sa iyong anak, magalit sa iyong kapatid, hindi maiwasan magalit. Pero ang sabi ni Apostol Pablo sa Filipos, excuse me, sa Epeso chapter 4:26, magalit lang kayo, huwag lang kayo magkasala. Amen? Ang galit daw natin, huwag hayaan na lulubog ang araw, galit pa rin tayo. Yun po ang mahirap. Di ba? Grabing galit mo talaga. Pero ang sa Biblia, kung magalit kayo, huwag hayaan lulubog ang araw, galit ka pa. O, di ba? So mahirap po yun. Sabi, dinibdib mo talaga, grabe talaga. Ang sama talaga ng naramdaman ko dahil sa kanya, di ba? Pero kailangan mo gawin yon. Ibig ba tayo? Kailangan gawin natin na hindi lubog ang araw na may galit pa tayo. Kailangan lubog ang araw, wala nang galit. Amen? So yan ang mahirap. Kasi talagang naramdaman mo talagang galit mo, gusto mo sapakin, gusto mo hilain, di ba? Dahil sa galit mo. Pero huwag lulubog ang araw, ang sabi sa Epeso 4:26, huwag hayaan lulubog ang araw, galit ka pa rin.
So, amen ba tayo? Mahirap po yun. Di ba? Mahirap. Di ba minsan umabot ng bukas bago ka pa <laughs> nakipag-usap? Di ba? Umabot pa ng bukas bago ka pumunta doon, makipag-usap. Pero alam mo na talaga, kung utos ng Diyos talaga, kaya mahirap ito. Ang sabi ni Apostol Juan, sino po sila? Ang sabi ng anghel, sila ang nakalabang kung nanaig sa matinding paghihirap. Pinahirapan ka na asawa mo, kapatid mo, anak mo, pinahirapan ka. So, tanggapin mo yon kasi Christian tayo, amen? Hindi pwede dahil sa kapatid mo, asawa, anak mo, hindi ka makapunta ng simbahan. At saka, hindi mo magawa ang kalooban ng Diyos. Kasi yung Efeso 4:26 sa 27 na huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Ibig sabihin, kung dumating bukas ang ating galit, yung dyablo na pala ang sinunod natin. Diba Ephesians chapter 4:27? Huwag hayaan ang dyablo na pagbigyan natin. Amen. Kasi kung lalagpas pala ng bukas, ang dyablo na pala ang isinunod natin. Huwag naman. <laughs> Hallelujah. Huwag naman. 27. Ephesians chapter 4:27. Huwag ninyong bigyan ng pagkakataon sa Satanas. Bakit? Kapag umabot pa ng bukas, ang galit mo, andyan mo na pala ang sinusunod natin. Eh ngayon, kung tuluyan ka dyan. Pero ang sabi ng Biblia, ang mga anak ng Diyos, hindi nagpapatuloy sa kasalanan. Hindi nagpapatuloy. Ibig sabihin, lumagpas nga ng araw o simana na, bago ka pa nakipagbalikan, pero hindi ka magpatuloy sapagkat ang sinabi si 1 John chapter 3 in verse 9. Verse 9. 1 John chapter 3 verse 9. Basahin natin ha. Ito po sinabi ng Apostol Juan. Ang sino mang mga anak, naging anak ng Diyos, hindi nagpapatuloy sa kasalanan dahil ang katangian ng Diyos ay nasa Kanya. At dahil mga anak sila ng Diyos, dahil na ang Diyos ang ama nila, hindi siya magpapatuloy sa kasalanan. Oo nga, lumagpas ng isang linggo ang galit natin. Kasi po, masakit talaga sa ating puso. Masakit sa kalooban natin, ikaw pa ang nagbigay ng mabuting, mabuting sabihin natin, bagay, ikaw pa ang sira. Di ba? Masakit yun. Pero ganun talaga, sinusubok talaga ating pananampalataya kung kaya natin gawin itong sinabi ng Panginoon. Amen ba tayo? Pero kung lumagpas na talaga ng isang linggo, sabihin natin, isang linggo, di ba? Kasalanan na po yun. Kasi ang sabi ni San Pablo, magalit kayo, huwag magkasala. Huwag hayaan na yung galit mo, lulubog ang araw, galit ka pa. Eh ngayon, isang linggo na yon, isang semana, di ba? Isang buwan, isang taon na. Minsan 2 taon na, galit ka pa rin.
Pero dahil anak ka ng Diyos, pinapatawad pa rin tayo. Kasi alam mo, mali yun na makipag-ano ka ng tao. Sabihin natin na may galit ka at saka may hidwaan. Mahirap yung hidwaan. So kailangan mo talaga ibalik ang samahan. Amen ba tayo? So yun talaga, magkamali tayo. Mahirap gawin yun. Ang bigat ng naramdaman mo. Pero kailangan mamaya ng paglubog ng araw, makipag-usap ka na. Hindi ka na pwede na bukas na lang siguro, sudling ko na lang, eh kung hindi ka abot na linggo, patay ka. <laughs> Hindi ka makapagbigay ng kapayapaan sa kapwa mo. Hindi makita ang Panginoon. Kapayapaan kasi ang sabi ng Hebreo chapter 12:14. Pagsikapan sa lahat ng taong kapayapaan. Ibig sabihin, ibalik mo ang kapayapaan. Kung may galit ka, kapayapaan ang mananaig, hindi ang puot. Kasi kung puot ang ating naramdaman, sa 1 John chapter 2 verse 9, may nagsasabi, ang sabi ng Biblia, may nagsasabi na siya naglakad sa liwanag, napupuot ng kanyang kapwa, naglalakad pa rin sa dilim. Anong sinabi sa verse 10? Hallelujah. Sa verse 10, ngunit ang umiibig ng kanyang kapwa, ano sinabi? Verse 10. Ang sino mang nagmamahal ng kanyang kapwa ay namumuhay sa liwanag at walang anumang buhay niya na maging dahilan na magkasala ang kanyang kapwa. Kung mahal natin ang kapwa natin, naglakad sa liwanag at hindi tayo ang sanhi na magkasala ang ating kapwa. Bakit? Pag nagbigay ka ng kapayapaan, siyempre, alam niya, bakit pa magalit siya? Kung kapayapaan ang ibigay mo sa kanya, pagmamahal ibigay mo sa kanya, ang pagmamahal kasi, ay po sa 1 Peter chapter 4 verse 8, na magningas kayo sa pagmamahalan dahil ang pagmamahal ay nagpapatawad ng maraming kasalanan. Amen ba? So yun pala ang pag-ibig. Nagpapatawad ng maraming kasalanan. Kaya habang na may pag-ibig tayo, kahit na nga hirap na hirap na tayo, kahit na lapastangan na po tayo, at minsan tayo na po ay sabihin natin na hinusgahan, pero tuloy pa rin. Tuloy pa rin tayo sa pagsunod ng kalooban ng Diyos, sapagkat alam natin, pag maalis na tayo sa katawan na ito, nasa bahay na tayo ng Panginoon. Amen ba tayo? So yun talaga, kaya itong sinabi ni Apostol Juan, napakarami talagang tao doon sa langit. Oh, 7:9 sa pahayag. Di mabilang. Sa pahayag 7:9. Pakinggan natin. Nakita dito, napakarami. Pagkatapos nakita ko, no, napakaraming tao, hindi mabilang. Hindi mabilang? Napakadami. 7:9 sa pahayag.
Pagkatapos nito, nakita ko ang napakaraming tao, hindi kayang bilangin. Nagmula sila sa lahat ng bansa, angkan, lahi, wika. Nakatayo sila sa harapan ng trono ng Kordero. Silang lahat ay nakadamit ng puti at may hawak na palaspas. Ano yung hawak palaspas? Dito, gitar ang hawak natin. Pero doon, palaspas. Ibig sabihin, parang ano lang, yung parang kahoy, para pumutol ka na ng ganito, ganun-ganon mo lang yun. Palaspas. Dito, gitar, gamit natin, keyboard. Doon sa langit, parang may hawak lang ng palaspas, kung dahon ba yun ng kahoy, ano bang palaspas? Ba, ilagay dito, anong palaspas ito? Pag palaspas kasi, hinawakan mo yan. Di ba? Parang flag, naghawak ka ng flag, ginanon mo yun. Yun ang doon sa langit ginawa ng mga tao. Walang makabilang dito, ang sabi dito. Nakatayo. Bansa, angkan, lahi, wika. Mandaya kaw, Bisaya kaw, Tagalog kaw, Hapon kaw, Chinese kaw, naa na dire. Naa na sa langit. Tanan lahi. Oh, tanan tanan lahi ah. To God be glory. Kung may Hapon, ang Hapon, Buddhism, o naa hapon matug langit, kaya tanan lahi man eh. Ay, pag hapon dito mo ato. Tanan lahi ingon dire. Pagkatapos nakita ko ang napakaraming tao, hindi mabilang ng dami, nagmula sa lahat ng bansa. Lagi di Hapon maligtas, maluwas. <laughs> Di ba? Ay, Hapon. Amen? Japan man eh. Nya kay Biblia nagsulti ng daan, naa Pilipinas, o naa China. O sama, tanan man eh. Mayon ka, may labot siguro ang Japan, kay mga Buddhism man eh. Uy, na oy. Bansa man eh, Japan. O di ba? Tanan bansa, lahat ng bansa, angkan, lahi, wika. Angkan, lahi. O, wika, sinultihan. Lahi, Pilipino, Hapon, Chinese, Indonesian, American, kahit ano, mayroon pala sa langit. Mayroon. Ah, di ba? Amen? Ah, palakpakan natin ang Diyos. Pagto siguro nato, Buddhism ang Japan. Pero Biblia ng sulti, naay Hapon maluwas. Naay Hapon maluwas. Di man ay magbinakak ang Biblia. Tanan man ni bansa, Japan, Pilipinas, to God be glory, apil tani. Amen ba tayo? O, di ba? Napakaganda po ng mensahe ng Diyos. Di ka nang, Pilipino na si maluwas, kita naman nagsigdaig diri ang mga banitong trabaho, <laughs> ang uban natulog. Di ta makaingon kung unsa ang panahon na tawag po sila sa Ginoo. Ang tanaw tong Hapon na unsay mo sulod diri kulit lang. Oh, mata kabalo kung siko nato sa Hapon na gani ang kasing-kasing mo rin diri. O, di ba? Mata kabalo kung kabigon to sa Ginoo. Pag ito sa Ginoo naa pa ta diri. <laughs> Wala ta. Okay, ala, Ginoo na mangitag paagi kung isi mo kabig siya, pero kung kabigon ito sa Ginoo, maabot yun to sa biblical. Japan, Pilipinas, Hong Kong, China, Indonesia. Kung tay, ay pa na lugar to, Amerika ba? Basta, biblical. Tanan kanasuran ang ingon sa Bisaya. Tanang kanasuran. Pag tanan nasod, ay pangingon ng Japan Buddhism, na ay maluwas ni.
Amen. O, Pilipinas na pod. Unta kita na. Di lang ta maniguro. Kay maniguro ta, grabe si Pastor maniguro man. Di ta maniguro pero naay <laughs> kasiguruan. Ano basa? Roma 8:24. Jesus Pablo, luwas na kita karon. Pero wa pa nato masiguro ngano man naa pa ta sa lawas. Jesus Pablo, naa pa ta sa lawas. Mo na di ta makasiguro, pero ingon si Pablo sa Roma 8:24, luwas na kita karon apan wa pa nato masiguro ngano man usahay ato sinultihan niya lahi na pod. No? Usahay ato mga gibati niya lahi na pod, ana po'y kasuko. Di ba? So mo na di nato masiguro samtang naa pa ta sa lawas. Pero gipaniguro sa Pablo, duna gyud tay padulngan. Amen ba tayo? Oh, praise the Lord. Praise the Lord. So yan ang ibig sabihin na hindi po na dahil tayo na si patuloy pagsimba ngayon na tayo lang, hindi po. Marami mga tao ngayon na hindi pa nagkapunta ng simbahan, maligtas pa rin sila. Bakit? To God be the glory. Mayroon tayong kasiguruan, nauna tayo. Huwag mong sabihin na yung mga tao ngayon na iba ng mga tao na wala silang pag-asa. Kasi ang Roma 8:20-21, hinayaan ng Diyos. Okay, basahin natin ha. Sa Roma 8:20-21. Okay, doon na to. Ingon pa dire. Sapagkat ang lahat ng linikha ng Diyos ay hindi nakaabot ng layunin para sa kanila. So ang mga tao daw, wa makaabot sa plano sa Dios sa tao. Unsa may plano sa Ginoo? Ang tanan tao maluwas. Mo naging sa 1 Timoteo 2:4. Gusto sa Ginoo ang tanan tao maluwas og mahibalo sa kamatuoran. Nais ang Panginoon maligtas ang tao at makakaalam ang katotohanan. Pero sinabi dito sa Roma 8:20-21, sapagkat ang lahat ng linikha ng Diyos, sino malikha ba tayo? Hindi nakaabot ng kanyang layunin. So ang plano ng Diyos pala, maligtas ang tao, pero hindi nakaabot ang lahat. Di ba? Kasi maraming pasaway. Kahit Kristiyano na ngayon, kahit na kung sabihin natin may karunungan ng salita ng Diyos, pero minsan nakalimutan po natin. Amen. May verse ba tayo? Mayroon ba tayong isang verse lang na dala-dala po natin? Eh baka wala. Na, paano ating pag-Christian? So, di ba? Wag ilibing ating sa disco kanina, nalibing po ang 1,000, nilibing pa sa lupa. Na ito pag Christian natin, bansag nga Christian, hindi pa mapatunayan. Minsan po ang ating pag-Christian, <laughs> pasaway. Oh, minsan sinasaway talaga. So, di ba? Pero hindi natin yan dapat, mga kapatid, na sabihin natin dahil po napasaway tayo, yun na po ang ating isipin. Kasi mapagmahal ang Diyos. Mapagmahal ba ang Diyos? Amen? Saan mabasa?
Mabasa natin sa Joel 2:13. Mapagmahal ang Diyos. Mapagbiyaya ang Diyos. Di ba? Mahinay magalit ang Diyos. Yun lamang tayo, mga anak. Sabi dito, sapagkat ang lahat ng nilikha ng Diyos ay hindi nakaabot ng kanyang layunin. Di ba? Nangyari ito hindi dahil gusto nila, kundi dahil ito ay gusto ng Diyos, pero may pag-asa pa. So, hindi kaagad tayo, halimbawa, nakinig tayo ng salita ng Diyos. Then, napakinggan natin, pero binabaliwala po natin. Ang sabi ng Biblia, sa 1 Timothy chapter 2 verse 4, nais ng Diyos lahat ng tao maligtas. Pero hindi nakaabot ang tao sa plano ng Diyos. Bakit? Kasi ang napakinggan po natin, hindi po natin ginagawa. Pero sinabi ng Biblia talaga. No? Sa 1 Timothy chapter 2 verse 4, nais ng Diyos lahat ng tao maligtas at makakaalam ng katotohanan. Pero hindi lahat talaga na nakinig ay gumagawa. Sapagkat ang sabi ng Biblia sa Romans chapter 10 and verse 16, hindi lahat ay naniniwala sa aming ipinapangaral. So, mayroon talaga, tama ang sinabi ng Panginoon sa Mateo 24 verse 40 to 41. Dalawang lalaki sa uma, isa maiwan, isa kukunin. Sa 41, dalawang babae sa galingan, isa kukunin, isang maiwan. Bakit? Kasi sinabi sa Roma 10:16, ngunit hindi lahat naniniwala sa aming mga pagpapahayag. Ephesians chapter 4:22, hubarin na natin ang dati nating pagkatao. Galatia chapter 3:27, na tayo na bautismo ang Kristo Jesus, suotan natin si Kristo. So yun po ang mensahe ng Diyos para po sa atin. Maraming salamat po sa lahat ng verse natin dito sa YouTube channel, sa Facebook. Naway kapayapaan, habag, biyaya ng Diyos sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Mark Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa the grace, our Jesus Christ be with you us. Have a good Sunday and bye-bye.